Tinatayang nasa apat na daan hanggang limang daang tonelada ng mga basura ang nakokolekta at itinatapon ng Baguio City kada araw. Sa dami ng mga basura, gumagastos ang pamahalaang lungsod ng higit sa dalawang daang milyong piso para itapon ang mga basurang ito sa sanitary landfill sa Tarlac kada taon. Tatlumput siyam na porsyento sa mga nakokolektang mga basura ay mga biodegradable waste o mga nabubulok na basura. Para mabawasan ito, muling hinikayat ng General Services Office ng pamahalaang lungsod ng Baguio ang mga residente sa tamang segregation at pagsasagawa ng composting methods. Ang mga yan nakapaloob din sa City Environmental Code.
Alam mo, yung program na yan is part of the Zero Waste program. Yung composting ng mga household, dapat sila nagko-compost ng mga biodegradable, no? Pero looking at the culture of Baguio people, tapon pa rin ng tapon yan eh.
Ang mga yan, ilang dekada nang ginagawa ng setenta y kwatro na si Tatay Fred sa kanilang tahanan sa Barangay Loakan Proper, Baguio City. Sa maliit na espasyong ito sa kanilang rooftop, dito niya ginagawang pataba ang mga nabubulok na basura. Tinawag niya itong Massive Aerobic Composting System o CRIB.
We can produce tons and tons. Kasi one, one cubic meter of crib will produce uh, two hundred kilos every harvest time of black, uh, black gold.
Gawa ito sa kawayan at may lawak itong one by one meter. Dito, nilalagay niya ang mga food waste, mga dahon at iba pa.
They can use uh, steel, they can use uh, wood, whatever. No need to make it higher as long as needed. If you have ten kilos of bio-waste every day, you only need one meter by one meter crib.
Dahil sa kanyang inisyatibo, ang mga nabubulok at hindi nabibentang gulay at prutas ng ilang vendors sa kanya na ibinibigay upang gawing pataba. Umaasa si Fred na sa kanyang aksyon ay makapagbibigay din ito ng inspirasyon sa mga nais din magkaroon ng sariling compost pit at magkaroon ng zero waste living. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.
Pwedeng uh, subukan nila.